Hi guys! Maayong hapon. Hapon na karon kay kuan. Unsa nang oras sa dayhan? Han? Alas 3? Ah, alas 2 pa. Ah, hapon na rin yun. Ganun ang view, oh. Maganda sana dito. Okay, laba ko. Ang ganda dyan, oh. Yeah, ang ganda, oh. Ang ganda, ganyan yan, guys, pagtanghali, oh. Ang ganda. Sana magkapera ako para makabili ako ng bahay. Makabili kami ng sarili naming bahay. Yung magandang bahay, no? Tapos nandun lahat yung pamilya mo. Ang saya-saya yata. Ang ganda dyan, no? Bawal ako doon <laughs> kasi hindi wala naman akong pera. Ah, hi! Ito na. Magliligpit na po kami sa 25. Iiwan na namin tong bahay na ito. Kasi, wala eh, no choice eh. Ngayong tanghali. Nandito po yung mag-ama ko. Ay! <laughs> Galit oh, galit. Inaantok ay, nagagalit na kasi hindi pa siya nakatulog. Kanina ba yan? Nakatulog. Niligo na, niligo. Bye-bye, guys. Bye-bye. Ang init na oh. Ganda ng view.